We're Teko PH, the largest aircon, appliance, and computer services provider in the Philippines. Kung ikaw ay nagpaplanong bumili ng aircon para sa iyong kwarto, here are the Teko tips. Bakit kailangang sukatin ang kwarto para sa aircon? Kailangan mong pumili ng tamang size ng aircon para mapalamig ng maayos ang iyong kwarto. Ang maliit na aircon ay mahihirapang magpalamig ng malaking kwarto. Sa tamang sukat ng aircon at ng kwarto ay magkakaroon ng quality na hangin at mababang konsumo ng kuryente. Paano sukatin ang iyong kwarto? Kumuha ng tape measure, ballpen at papel. Magsimula sa isang sulok bilang reference point. Sukatin ang haba mula sa sulok ng pader patungo sa kabilang sulok. Sunod ay sukatin ang lapad mula sa isang pader patungo sa kabilang sulok ng kwarto. Para malaman ang laki ng iyong kwarto in square meters, i-multiply ang haba at lapad na sukat ng kwarto. Pwede kang mag-hire ng isang skilled aircon technician mula sa Teko PH para tulungan ka sa mga measurements. Para sa iba pang aircon tips, i-like itong video at mag-subscribe sa aming channel.